Yari ang mangga na yan sa akin ngayon. Kapitli.
Ay, may putos pala na ko.
Ang lalaki.
Dito, ito na, oh.
Ito, hawakan mo.
Ang init, mabibilad ako.
Ito ko naman, ayaw rin mabilad. Paano na malalaman yung bagong kuha?
Ito, ito, may hinog oh. Yan, ayan oh.
Ayun, no.
Yan.
Pangit nga yan.
Kadakulon.
<laughs> Iyate. Yun, yun, yan, yan.
Ay, isa. Isa.
Yung, yung pang sa taas na yan.
Kadakulon, ang galing na pala ito.
Ulo.
Ang dami natin nakuha.
Yung pang isa oh.
Yan.
Yun, diretso mo lang. Hindi dyan, yun sa kabila. Yun, yan.
Oh!
Yung pang sa kabila, yun oh. Yan, diretsuhin mo lang.
Yan.
Yan. Yan oh, yung diretsuhin mo lang. Yan, yan.
Yan.
Tandaan mo, iha.
Ikaw ulit kay sinunod siya maribukin ko kay Dio sa ginturog ang amigo.
Okay na yan.